Kain muna ako ng dinner dito sa Andok's Azure.
Nandito kami sa Andok's West Service Road. Sa may malapit sa Azure, S M City Bicutan. Uli. Kaya naman magkape. Pero wala pa kasi akong dinner kaya kain muna ako dito.
A few moments later.
At pagkatapos kong kumain, pasok naman kami sa S M City Bicutan.
Tapos na kami sa Andok's, mag-dinner. Ako lang pala kasi kumain na sa bahay nila. So dito na kami sa S M City Bicutan. Uy, building.
Mga bata talaga.
Pagkatapos kumain, syempre magkakape.
Favorite niya, Dunkin' Donut na coffee. Dunkin' Donut si Maring Edwin. Tapos kaharap niya yung Tomorrow Coffee. Doon ako bibili ng matcha. So yun lang, kaharap lang yung Tomorrow Coffee. Pero pwede daw ako umupo dyan sa Dunkin' Donut, pero dito ako bibili sa Tomorrow Coffee. So isang matcha. So, umorder ako ng large matcha which is one hundred four, one hundred twenty-five pesos. Nakalimutan ko, meron pala silang promo dito na fifty pesos lang. Basta i-download mo yung application nila. So, ito na yung matcha ko. Pero doon ako sa Dunkin' Donut. Upo, sasamahan ko si Maring Edwin doon. Magkaaway kami.
Doon lang tayo.
Ha? Ito na.
Brod yan?
Matcha. Mag-ano lang ako dito ng coffee crunch. Wow, green na green ang matcha nila talaga. Ang combo natin. Matcha and donut.